Ayan. Ito naman mga gamit sa bahay. Ayan. Gamit ng baby. Ayan, gamit sa bahay, lamesa. Ang gaganda. Ayan. Ayan, guys. Ganda naman. Ayan, guys. Ayan, dito pumunta ako sa mga recycle. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ang gaganda, guys, oh. Ayan. Thank you, thank you, guys. Maraming marami pong salamat. Ayan. Ayan. Ayan, mga washing. Ayan. Ayan, ang gaganda, oh. Oy! Kuha tayo. <laughs> Thank you, thank you, guys. Bye-bye po. Bye-bye po, guys. Ayan. Bye-bye po, guys. Thank you for watching.